Ano ba itong mga naglabas sa mga survey ngayon? Meron pong mga latest na mga trust approval rating ng mga top government uh, officials. Ngano, ngayon din ay may mga naglabas sa mga uh, survey para po sa pagkasenador next year kung saan ay nangunguna pa rin. Ito po ha, consistent. Uh, si A C I S Party List Representative at Senatorial Aspirant Erwin Tulfo at ang kanyang kapatid na si uh, Ben Tulfo, ah, na napupusuan ng mga Pilipino para sa twenty twenty-five midterm elections. Makaku- na, matapos pong makakuha ng sixty-three point one three percent ah, sa isinagawang survey ng research firm na Tangere. December ten to fourteen ito. So, Erwin Tulfo, Ben Tulfo, Tito Sotto the third, ah, Senador Bong Go, ah, Senador Pia Cayetano, ah, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Ping Lacson. Ah, uy, pumasok din sa top twelve ito si uh, dating uh, local government uh, Secretary uh, Benhur Abalos, si uh, Senador uh, Ramon Bong Revilla Junior, Senador Lito Lapid, Senador uh, Mayor ng Makati uh, Abby Binay, and uh, Senator Tolentino. Ito yung mga top twelve ngayon ha, uh, top senatorial candidates. Yung uh, pang-labing tatlo, uh, Bato de la Rosa, Imee Marcos, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Willie Revillame, uh, Doc Willie Ong, uh, Congressman Marcoleta, Congressman, uh, Congresswoman Villar, si dating Senador Singson, Honasan, Salvador at uh, Mata.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Kaya at makakausap natin ngayon si Doctor Guido David, Octa Research Fellow. Magandang umaga, Doctor David. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N uh, D Z X L News five five eight.
Yes, uh, magandang umaga, uh, Aljo, and sa mga viewers and listeners natin, magandang umaga and advanced uh, happy holidays.
Opo. Uh, Doctor David, uh, ang daming naglalabas sa mga surveys ngayon para sa eleksyon. Ha? Maraming nagte-text, maraming nagbibigay ng kanilang reaksyon o komento na ito daw ay mind conditioning sa taong bayan. Gaano ba ka-credible ang mga naglalabas sa mga survey ngayon? At ito ba ay mind conditioning, ika nga, Doctor David?
Well, meron talaga mga surveys na credible at yung credibility naman na it earned, uh, Aljo, from uh, reputation and from experience. May, may alam naman tayo mga survey companies na, ano, na matagal na sila nag, uh, naglilingkod or naglalabas ng mga ganitong datos.
At uh, yeah, syempre, yung mga bago naman na lumalabas din na survey companies or uh, ngayon lang natin naririnig, um, eh, hindi naman nangangahulugan pag bago, hindi sila credible. Pero syempre, yun nga, ang ang ano nga, na-earn yan yung ating ano, yung credibility nila.
Ah.
And uh, yung conditioning, uh, well, ano lang naman yan, uh, nag-provide sila ng datos uh, para sa, well, uh, para sa mga may, may interesado. Um, at, at ito na naman, ano naman yan eh, if, uh, usually ang tinatanong dyan, if the elections were held today, so hindi naman sinasabing yan na yung panalo, uh, tapos na yung labanan, wag na tayo <laughs> bumoto.
Okay.
In fact, uh, dapat la bumoto tayo. Pero lagi naman sinasabi, Aljo, na uh, tayo, syempre, bilang mga mangboboto, uh, mga botante, eh, ano, gawin natin yung ating sariling, ano natin, research, yung ating sariling homework. Uh, wag lang yung kung anong naririnig nating mga pangalan sa survey, yung iboboto natin. Uh, yun nga, gawa tayo ng homework para uh, kailangan yung voter education para uh, makapili tayo ng mga kandidato.
Oo.
Huwag lang kung sinong sikat. Tingnan natin ano yung mga ginagawa nila, ano yung mga pwede nilang gawin para sa atin, para sa taong bayan.
So itong mga uh, personalities, ito mga usually ito mga uh, incumbent uh, public officials, uh, ito na yung uh, huling uh, survey kasi ng huling quarter ng taon, parang ito na nakikita natin na papasok sa Magic, ika nga Magic twenty. Pagpalagay na natin Magic twenty nga eleksyon. Opo. Ah, uh, kasi marami nagtatanong, hindi naman ako natanong dyan eh. Hindi naman ako na-survey. Eh bakit consistent ika nga itong mga uh, personalities na ito pumapasok talaga, lalong-lalo na sa top twelve. Oh, dito muna tayo sa pagkasenador, uh, Doctor David.
Yung consistency, yun yung mahalaga. At uh, at kaya kaya kahit maraming lumalabas na, sur- uh, na survey, uh, ako tinitingnan ko kung sino yung mga consistent do sa iba-ibang survey companies.
Yun. Oo.
Hindi yung may isang tao na or isang kandidato na mataas, mataas sa isang survey result, pero sa iba naman mababa. Eh siyempre, medyo, medyo magtataka tayo bakit siya mataas doon, pero sa iba hindi siya mataas.
Oo.
Pero pag consistency, and sa, sa U S ganun din ginagawa nila. Wala naman single survey na uh, talaga nakapag uh, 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 predict ng U S elections or yung, or yung ano talaga.
Opo.
Pero pag tinitingnan natin yung average at yung consistency, at uh, nakita natin consistent na si Donald Trump medyo uh, lumalamang na nung ano nung uh, patapos na.
Mataas talaga, no? Mm.
Oo. So talagang may, may correlation din naman. And so, yes, tama kayo. Yung consistency na ando sila lagi. So yung mga nabanggit niya na mga nasa top five, top six, consistent sila. At ganun din naman ng twenty twenty-two uh, senatorial elections. Yung mga nasa top five, top six.
medyo consistently, andun talaga sila. At sila rin yung lumabas na nangunguna. Um, yung mga incumbents, may mga may advantage sila na meron silang ano, um, yun nga, may recall, uh, kumbaga not tried and tested na rin sila.
Oh.
So kung may mga nagawa sila para sa taong bayan, na, na alam yan ng mga kababayan natin. Uh, so, pero yung mga bago, hindi naman nangangahulugan na wala silang gagawin. Siyempre, ano rin naman, uh, tingnan rin natin track record nila sa, sa public office, sa kung anong natutulong nila uh, or ano yung mga nagawa nila as administrators or kung ano man uh, nagawa nila.
Hmm.
At yun yung para magiging basehan natin. Kasi napakahalaga din ng mga, yung position ng senador, uh, Aljo, hindi naman to basta-basta na kung sino lang sikat, ayan na lang yung boto natin.
Oo.
Ito siguro makakatulong. Siguro, pero hindi natin alam. Pero yung, yung mga senador, malaking nagagawa niyan para sa bansa. Kaya kung maganda yung mapili natin ng mga kandidato, ay malaking matutulong sa pag-unsad ng mga yung mga batas na makakatulong para sa atin.
Mm.
Yun yung isipin natin, sino yung makakagawa ng mga batas at makakagawa ng mga yung mga, yung mga mabuting gawain na pwedeng makatulong sa bansa natin.
Opo, opo. Opo. Oo, oo.
Huwag lang yung, ay, ito paborito ko to, ay, ito pogi ito, ito maganda.
Oo.
<laughs>
At Doctor David, kahit sino ba pwede magsagawa ng survey? At ito ba'y makakatulong ang survey nito para makapili ang taong bayan ng kanilang talagang totoong iboboto?
Actually, hindi basta-basta yung survey ginagawa eh. Kaya uh, medyo uh, prohibitive din yung surveys kasi actually mahal siya eh.
Oo.
So, uh, may mga survey companies na, ay, ayun nga, uh, ma, ma, uh, lalo na yung ano, kunyari sa amin, sa Octa Research, uh, face-to-face yung ginagawa namin survey. So, pag may nagsasabi, ah, ba't niya ako napipili dyan? Uh, or ilang surveys na hindi pa ako napipili. Kasi yung probability na mag- magawa yung survey, uh, yung, yung respondents ko nga, one thousand two hundred or two thousand four hundred, yung probability ma- mapili ka doon sa one thousand two hundred or sa two thousand four hundred ay, ay napakaliit. Kumbaga, one hundred plus million yung Filipino sa buong bansa. Um, para mapili ka randomly, one thousand, parang para ka na tumama na loto pag <laughs> napili ka sa survey. So, hindi porke na hindi ka pa napili sa survey, eh, nangangahulugan na hindi to uh, valid. Pero mahirap gawin yung survey actually kasi talagang uh, randomized siya eh. Talagang uh, may proseso, may methodology. Uh, pupuntahan talaga sa mga bahay-bahay, kumakatok yung mga nagsa-survey para para maitanong ko sino yung ano, uh, yun nga, yung sino yung kandidato nila.
Oo.
Kaya uh, hindi to basta-basta at yun nga, um, porque hindi tayo napili, hindi nangangahulugan na hindi to uh, credible. Pero yun nga, uh, ako, tingnan ko, uh, ito sino yung mga consistent. Pwede rin naman nilang piliin sila, pero wag naman tayo. Kasi ang tawag doon, ano, bandwagon effect eh. Pag, ay, ito mataas to eh, number one to, number two, or top five to, ito lang Boboto ko.
Oo, oo, oo.
Yun nga, ang mahalaga, voter education. Andiyan naman yung mga media sources, andiyan yung mga ano, yung mga yung mga, yung mga media sources, uh, sources of information. Kaya pwede tayong mag-research para maging maalam tayo. So, kung sino yung mga dapat iboto natin.
Okay. Alright. Uh, so inaasahan pa natin mas marami pang mga survey na lalabas sa masusunod na buwan habang papalapit ang halalan? Kailan bang huling uh, survey na ilalabas bago ang eleksyon ngayong Mayo? Doctor David.
Uh, usually, uh, alam ko may parang embargo sa, ano, eh, sa, sa survey uh, results.
Okay. Uh,
So, usually mga March or uh, baka ano, um, early April yung mga huling ilalabas na survey um, para sa ganito. Kami, actually, maglalabas na rin kami malapit na. May nagawa na rin kami senatorial. At bibigyan namin kayo ng kopya.
okay.
Para naman, ano, yun nga, for information lang, hindi naman nag, yun nga, may, may gusto tayong uh, pahayag, pero ano lang to, uh, data gathering lang uh, para magamit natin.
Ito, uh, all over the Philippines, nationwide itong survey, tama ho ba?
Uh,
Paano ba yung barabarangay? Paano ba yan kada munisipalidad or uh, uh, syudad? Opo, para masabi natin talagang ito na ang pulso ng taong bayan.
Yes, ganun na nga. Uh,
Ito na yung mga listahan ng mga malamang mananalo ngayong eleksyon?
yes, uh, yes, about barangay. I mean, kung may ano nga eh, kung kailangan pang magbangka ng ano, <laughs> magsa-survey para maabot yung barangay na, uh, kasi parang random yung pagpili nila eh.
Ganun. Okay.
So, una, pipiliin nila yung ano, yung, yung syudad, tapos yung, yung uh, barangay, uh, tapos yung households doon sa barangay na yun, random lang rin yung pagpili. At uh, ayun nga, um, kung kailangan pang uh, magbangka para maabot yung barangay na yon or yung ano na yon, yung locality na yon, ay talagang gagawin yon. Uh, in fact, nung nakaraan na ano, kahit may bagyo, nung may Pepito, may mga nagsusurvey eh. So, <laughs> I mean, ano yun eh, parang medyo ano rin sa, yun nga, sa buhay ng mga surveyor. Pero siyempre, um, ini- iniingatan din yung kaligtasan ng mga surveyor. So, um, may mga adjustments din. But anyway, uh, ayun nga, um, uh, may, may methodology na kahit ano, kahit barangay pwede, kahit anong barangay dapat, pwedeng ano, maabutan ng survey.
Okay. Meron din lumabas sa uh, trust and approval ratings ng mga top government officials ay bumaba. Oh, ito yung uh, pinakahuling survey na lumabas ngayon. Uh, may decline, significant decline heading into the end of the year ng Publicus Asia's Pahayag twenty twenty-four end of year survey na lumabas na Uh, bumaba yata ng thirty-three percent, down from forty-three percent in the previous quarter ang approval rating ni P B B M. Uh, pero yung, dis- yung disapproval rating niya tumaas ng thirty-eight percent. Kay V P Sara naman, uh, may decrease din na forty-two, thirty-seven percent. Maglalabas din ba kayo ang Octa Research ng ganitong klase mga survey? Doctor David?
Yes, uh, maglalabas, maglalabas din tayo um, uh, ng survey na ganyan, Aljo.
Okay.
Uh, uh, i-check ko pa kung kailan yung ilalabas na yan. Uh, yun nga, marami naglalabas, minsan nalilito yung mga tao. Pero ganun naman talaga. And yun nga, ang tinitingnan natin yung consistency. Um, yung trust and performance, trust and approval ng mga uh, top government officials ay kasama talaga sa ano sa sinusukat ng mga survey.
Hindi ba kaya ito dahil sa bangayan nilang dalawa? Oo, uh, Doctor David? Mukhang, oo, go ahead.
But yun talaga yung yun talaga yung ano.
Okay.
Um, sa totoo lang, uh, sa mga naririnig ko sa mga kababayan natin, yung mga iba na, napapagod sa you know, sa mga ganyang uh, uh, yes, uh, gusto nila, I mean, di ba may problema yung mga taong <laughs> bayan, may may problema tayo sa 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 presyo ng bilihin, sa mga trabaho, gano'n, sa pagkain.
Oh. May stress, ika nga.
So gusto nila tugunan ng ng ating government officials. And actually, to be fair, yung ibang government officials naman natin, uh, yun yung nakatutok naman sa trabaho, Aljo.
Mm-hmm.
Nakikita ko yun eh. Uh, they're hardworking eh. Pero yun nga, pag may mga ganyan na negativity, nadadamay din lahat eh. Uh, unfortunately. So, pero sa akin, para sa akin, uh, Aljo, yung, kung uh, alam mo yung nakikita natin sa top government, uh, yung, yung officials, sa uh, rating, kasi yung mga tao, you know, nagbibase lang ng rating, depende sa kanilang uh, you know, experience, kumbaga. Uh, nahirapan ako. Pero hindi nag-reflect yan na kung ano yung hard work na pinapasok ng mga ating top government uh, officials. Hindi ako apologist, uh, Aljo.
Okay.
Sinasabi ko lang na meron tayong mga hindi nakikita minsan bilang mga uh, lay person, di ba, tayo sa mga taong bayan na hindi natin nakikita. Kaya uh, maganda sana, siyempre, ma, ma- uh, talagang tinutugunan yan ng mga balita. Well, alam ko naman kayo, uh, natututukan yan, nako-cover niya yan pag may mga ginagawa mga proyekto ang ating mga government officials na minsan hindi na napapansin dahil yung negativity yung napapansin ng mga, yun kasi mas sensational eh.
Mm-hmm.
Like, uh, parang ganyan, di ba?
Oho.
Pag may Pag may ano, parang nagiging ano eh, parang nagiging showbiz eh, nagiging entertainment eh, yung hindi naman ganun dapat eh, yung government natin dapat ang tinututukan yung ano, yung yun nga, yung uh, seguridad at yung future ng ating bansa.
Totoo yan. Okay. Maraming salamat po, uh, Doctor Guido David, Octa Research uh, uh, Fellow Group. Magandang umaga.
Magandang umaga rin at uh, maraming salamat, Aljo, at sa mga viewers and listeners natin. At sa inyo rin, advance happy holiday.
Good morning. Thank you. Birada, Birada, Birada.